Nagkaroon ng operasyon ng Philippine National Police laban yan kay Lejun Dela Cruz na nominee ng Magsasaka Partylist sa Pasig City. Ayon sa mga otoridad, ang operasyon ay ayon sa batas at kaugnay yan sa isang existing warrant of arrest. Subalit iginiit naman ng Magsasaka Party na ang mga pulis ay nagsasagawa ng hindi lehitimong pag-aresto at may kinalaman pa sa mga seryosong akusasyon laban kay Dela Cruz. Balitang umaabante mula kay Edwin Balasa.
Iginiit ng Philippine National Police na lehitimo ang isinagawa nilang operasyon laban kay Magsasaka Partylist nominee Lejun Dela Cruz. Ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, ihahain sana ang warrant of arrest sa kasong murder na kinakaharap ni De La Cruz nang bigla itong tumakbo at bumunot ng baril. Sa pagtakas nito gamit ang sasakyan, apat na kotse umano ang nabangga nito at isang motorsiklo. Isang pulis din umano ang nabalian ng pelvic bone matapos mabangga ng sasakyang minamaneho na ngayon ay nakakumpine sa pagamutan. Nauna nang sinabi ng kampo ni De La Cruz na tinangka siyang kidnapin at planong i-assassinate ng mga pulis, subalit nakuha nitong makatakas. Samantala, sinabi ni Fajardo na madadagdagan pa ang kaso na isinampa laban kay De La Cruz, kasama rito ang paglabag sa gun ban dahil sa pagbibitbit nito ng baril, illegal possession of firearms at multiple malicious mischief at frustrated homicide. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.